Sir Arnel, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Iniwan ho kayo ni Missus Sumama sa ibang lalaki.
Opo. Sumama po siya.
Miss Emily, magandang hapon.
Hello. Hello.
Magandang hapon din po. Po, po.
Miss Emily, bakit niyo po siya iniwan at kayo po sumama sa ibang lalaki?
Hindi ko lang sinasadya dahil nga pinalayas niya nga ako. Galit na galit siya sa akin.
Bakit naman nung pinalayas ka niya, pumunta ka agad sa ibang lalaki? Hindi ka na lang muna pumunta sa nanay mo o sa kamag-anak mo?
Yung isip ko po, di po ako nakaisip ng maayos.
Matagal mo nakilala si Jeff?
Hindi naman po mga ano, kat- nung una po, chat lang po kami.
Pero bago kayo mag-away ni Arnel, kachat mo na si Jeff.
Opo.
Planado na po ito yung paglipat mo sa bahay ni Jeff.
Hindi po namin plano po yan, nalilipat po ako sa bahay ni ano, ni Kip. Bigla lang pong nagkataon po. Hindi po sinasadya.
Bakit mo naman pinalaya si, si Emily? Ano ba pinag-awayan nyo?
Awa niya. Yun po na nalaman ko na may ka-textmate siya sa mga kumare niya na sabi ko, sabi sa akin na nagkita sila.
Ayun naman pala ano eh, Emily, meron naman dahilan yung kanyang pagkakagalit sa inyo.
Kasi po, sir. Eh kasi po, nung una po, meet lang po kami, nag-usap lang po kami. Tapos, yung mga sumbong-sumbong po, yung kapatid niya, ang dami pong nagsusumbong sa kanya, naniniwala po siya kaagad.
Eh pero tama po yung sumbong, confirm yung sumbong kasi nung uh, mag-away kayo at pinalayas ka niya, lumundag ka kaagad sa bakod ni Jeff. So ibig sabihin, totoo nga talagang yung chismis.
Kaibigan lang po kami talaga ni Jeff.
So kung magkaibigan ho kayo, bakit kayo sumama sa kanya ngayon at nag-live-in na kayong dalawa?
Lagi na po nagagalit yung ano, yung asawa ko.
Arnel, ilan bang anak nyo?
Lima po.
Nako. So gusto mo bumalik si Emily?
Ah, pinapatawad ko naman siya po kasi alang-alang sa mga bata eh. Yun lang.
Emily, uh, bumalik ka na lang daw. Okay ba sa'yo?
Okay.
Uh, Jeff, si Raffy Tulfo ito, Jeff. Jeff, alam mo ba na may asawa si uh, Emily?
Po. Ay, opo, alam ko po. Opo.
Alam mo pala may asawa, bakit mo pinatulan?
Di po, nakipag-friend lang po. Tapos, maraming sinasabi sa mga asawa niya, sa pamilya niya. Yun.
Nagsusumbong sa'yo, sinasabi yung problema nila mag-asawa.
Ay, opo.
Ikaw naman mapagsamantala.
Opo.
Kung talagang kaibigan ka lang, sana magbibigay ka lang ng advice. So, anong nangyari?
Oh, eh, inadvisean ko naman po siya, sir. Kaso lang, eh, talaga kumi- nagpapilit po na nagsundo sa Manila. Sinundo ko pa sa Manila po siya.
Saan ba kayo ngayon?
Nandito po kami sa Pangasinan po.
Ikaw ba'y willing na i-give up si Emily at kalimutan na lang siya alang-alang dito sa limang anak nilang dalawa at gusto raw makipagbalikan?
Ay, oh, okay po. O, basta balik lang sa akin yung uh, sayang na pera ko.
I- Basta ibalik lang yung pera na gastos mo, saan?
Papuwing ko po siya. Dito sa mga pagkain namin, yung mga ala, dati yung allowance ko kasi sa pagtatrabaho na gastos ko.
Callboy ka ba? Sa gay bar ka ba nagtatrabaho?
Hindi po sa ano po kami nagtatrabaho sa maintenance po.
Ah, sa maintenance. Akala ko kasi callboy ka. Akala ko ba pag magkaibigan, Lalo pat kung mag, ah, magkasintahan na, eh hindi na dapat nagbibilangan ng gastos. Ito, binibilang mo yung nagastos mo sa kanya.
Ah, sige. Sorry. <laughs> Sorry, sorry na po. Babaliwalin ko na lang po. O, sige, babawiin ko.
So hindi mo na pababayaran.
Tatanungin ko siya kung gusto niya. Adi, papayagan ko ano magagawa ko. Friend ko lang naman siya.
So usap na lang kayong dalawa.
Hello?
Hello.
Ano, babalik ka na ba? Oo.
Oo.
Emily, kailan ka babalik, Emily?
Hindi ko alam.
Oh, kala ko ba babalik ka? Willing ka bang bumalik? Kasi kung, kung ang problema mo pamasahe, ako na lang mamamasahe sa'yo.
Opo.
Kailan mo gustong bumalik para kami na ang mamamasahe sa'yo? Kung kinakailangan, susunduin ka namin dyan. Okay ba sa'yo?
Di ba pwedeng asawa ko na lang?
Eh baka naman pag uh, sumama diyang asawa, baka magsuntukan sila ni ano, ni Jeff.
Hindi po.
Ako'y umiiwas lamang po sa gulo. Hindi ko kasi kabisado ang pag-uugali ng asawa mo. Kasi kung isasama namin siya dyan para sunduin ka, tapos nandyan si lalaki, nakita silang dalawa, pag sumiklab ang damdamin nito, nakagawa ito, nakasaksak o nakabaril, pananagutan pa namin.
Para wala pong gulo po. Ano na lang po. Magpadala na lang po yung ano ko ng pamasahe dito.
Ma'am, no. Paano po namin masisiguro na kapag kami po ay nagpadala dyan ng pamasahe, pera sa iyo, kay gagamitin niyo po yung pera na yan para umuwi dito at hindi niyo po yan ibabayad o ibibigay dyan kay Callboy, ay kay Callboy, kay Jeff.
Hindi po gagawin ko.
Arnel, willing ka ba?
Sigurado po.
Padala ka ron ng pera.
Kailangan sunduin mo po siya doon.
Kung gusto niyo po, Ma'am Emily, sasama kami pero magkikita na po sa isang lugar ay hindi kasama si Jeff.
Para wala na pong gulo, wala na pong ano lahat. Akusa na lang po akong uuwi dyan.
Anong araw po?
Wait lang po.
Kakausapin niyo muna si Jeff. Sige, papaalam daw muna siya kay Jeff.
Nag-iisip pa po ako.
Okay, sige po. Yan, napag-isipan niyo na po.
Po.
Kausapin niyo po si ano, si Jeff.
Bakit si Jeff ang kakausapin namin? Ba't hindi ikaw? So, ibig sabihin, hawak ka pa rin ni Jeff sa lieg?
Hello? Hello?
Jeff, bakit kinakailangan kausapin ka pa namin para eh, sa pag-uwi ni ah, Emily?
Opo. Hindi po. Ako, okay lang po. Alang-alang sa mga anak niya. Okay lang po sa kapay na po ako.
Arnel, hindi ho ba kayo tulog?
Wait lang po.
Gising na gising ho ba kayo? Na, na alam niyo ho ba ang mga pangyayari?
Okay lang. Alam ko po.
Okay lang ho ba kayo?
Opo.
Miss Emily, pumapayag na si Jeff na pakawalan ka. So, pwede ka na bang ah, bumalik dito? Bukas?
Oo.
Arnel, anong guarantee na kapag ito ay nabalik sa'yo, hindi siya gagawa ulit ng kalokohan at makikipag-ugnayan ulit kay Jeff?
Pagbibigyan ko lang po siya ng isang pagkakataon na idol.
Meron pa palang ganitong lalaki.
One in a million si Mister Arnel.
No, one in a billion.
Sana huwag niya gawin sa susunod. Kung sakaling gawin pa niya.
Kung sakaling gagawin pa po, ano po mangyayari?
Tagalin mo pala.
Hayaan ko na lang po siya kung gusto niya.
Hindi nga siya magpapadala. Susunduin nga ako.
Hindi magpadala siya.
Oh, man.
Talagang kailangan pang ano,
Narinig, narinig mo yun? Nag-aaway silang dalawa, nagdidiskusyon silang dalawa.
Susunduin ko ako, hindi papayag. Kausapin mo kasi.
Hindi nga raw magpapadala ng pera.
Hindi nga sila magpapadala.
kailangan pang pirmis.
Wait lang, nag-uusap sila oh.
O sige, nagwa-wait po kami. Jeff!
Opo.
Alam mo kung nandito ka lang, nasipa ko ng mukha mo.
<laughs>
Oo, oh, nakakalalaki ka eh. Kung sa akin na, baka tinadya ka na kita eh. Miss Emily,
Hello.
babalik ka ba o hindi? Last na.
Balik po.
Okay, bukas susunduin ka namin dyan.
Sige po.
Uh, nung tinext niya ako, eh, sabi idol, sabi ko pupunta ako dyan, susunduin kita.
Anong sabi ng misis mo?
Huwag ka niya pupunta dito mag-isa. Binabantayan daw siya, idol siya pakawalan dun.
Walang problema kahit na marami siyang pamilya, kahit na matatapang yung pamilya niya, hindi tayo natatakot dyan.
Ibig sabihin, sir, dito ka nagtatrabaho, galing ka ng Pangasinan, lumuluwas ka para makita siya.
Opo, opo. Mapuntahan ko lang po siya kasi mahal ko siya po siya.
Oh, imposible yung mahal-mahal na yan, diba? Palibugan lang yan.
Anong plano mo, ma'am? Kasi si sir sinusubukang ayusin yung pamilya niyo eh.
Opo, babalik na po ako sa kanya.
Tapos po,
Hindi na po ako babalik dito.
sa iba na lang ulit, ganun.
Hindi na po. Hindi naman po ako paiba-iba eh. Na, na-in love ako.
Sa asawa mo hindi ka na
Na-in love. Dati po.
Bakit ngayon hindi na? Tumawa ka pa.
Humingi ako ng dispensa dahil napasama si Emily sa akin. Sorry na po.
Ayan, pinapatawad ko na kayo. Gusto ko lang maayos yung pamilya ng dati.